Ang pangunahing issue kinakaharap ng mga manggagawa dito sa Caloocan ay yung mababa o hindi sumasapat yung sahod ng mga manggagawa habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Ito yung pangunahin nating tututukan. Dagdag pa dito ay yung isang resolusyon para sa taong bayan na kailangan ng ibasura yung kontraktualisasyon. Ako po si Ricardo Rex Margallo, tumatakbong konsehal sa District 1 Caloocan. Isang progresibong kandidato sa ilalim ng Makabayang Koalisyon ng Mamamayan o Makabayan. Ako po ay kasalukuyang Secretary General ng Bagong Silang Vendors Associations at pangkalahatang Pangulo ng Bayan Muna Caloocan. 2003 ay naging manggagawa tayo sa isang ahensya ng Sparkline Services. At nag-resign tayo dahil nakita natin na yung benepisyo at karapatan ng mga manggagawa ay nalalabag na. Nag-apply tayo sa isang ahensya ng all-around services at isa ring manggagawang janitorial. Ilan dito, yung mga sobrang oras ng pagtatrabaho namin ay hindi na binabayaran. Yung sahod namin ay nadidelay. Yung mga night differential namin ay hindi nababayaran. At higit pa sa lahat, sa aking karanasan, 3 taon na ako nagtatrabaho pero hindi pa ako ginagawang regular. Nagtrabaho tayo bilang isang mason, bilang isang karpentero at bilang isang electrician. Siguro na matagal na yung 3 buwan na meron tayong trabaho sa construction workers. Kaya mula sa construction workers, kapag walang trabaho, ay nagtitinda tayo bilang vendor sa bangketa. Nagtitinda tayo ng gulay at prutas. Mas doon na nagtagal yung ating kabuhayan. Nga lang, pagdating sa paghahanap buhay sa bangketa ay meron ding pag-atake sa aming kabuhayan dahil andyan yung programa ng gobyerno o yung clearing operation. Since 2020, dahil ito rin po ay panahon ng pandemya, ay nagbaba ang barangay ng zero vendors. Ang ibig sabihin po nito ay wala nang mga maralitang maninda, wala ng mga kariton ang maghahanap buhay sa bangketa. Wala kaming nakitang alternatibong konkretong kabuhayan at programa para sa aming mga maralitang maninda. Kaya mula doon ay hindi pumayag ang Bagong Silang Vendors Associations na ganun lang kadali kaming papalayasin sa aming mga kabuhayan. Sama-sama pang kumikilos yung mga vendors at kung maalala ko ay 3 araw kaming nagwelga sa palengke para manawagan ng karapatan namin sa aming mga kabuhayan. Yung unang araw ay hindi kami hinarap ng kapitan ng Barangay 176. Yung pangalawang araw na pagwelga namin, kahit lockdown po siya, ay doon kami hinarap. Sa katunayan, mas hindi pa yung kapitan ang humarap, mas yung sekretary pa ng barangay ang humarap sa amin. Doon sa isang verbal na dialogue ay para sa aming mga maninda ay isang tagumpay ito na hindi natupad ang gustong mangyari ng barangay na zero vendors, bagkus nakabalik pa kami sa aming kabuhayan. Ang pangunahing issue kinakaharap ng mga manggagawa dito sa Caloocan ay yung mababa o hindi sumasapat yung sahod ng mga manggagawa habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Ito yung pangunahin nating tututukan. Dagdag pa dito ay yung isang resolusyon para sa taong bayan na kailangan ng ibasura yung kontraktualisasyon dahil sa kontraktualisasyon na ito ay maraming mga manggagawa ang hindi nagiging regular ang kanilang mga trabaho. Dagdag pa dito yung karapatan ng mga manggagawa na magtayo ng union at organisasyon para sa benepisyo at karapatan ng mga manggagawa. Pangalawa, isa rin sa tututukan natin yung kalagayan ng mga informal workers dito po sa Caloocan. Maraming mga manggagawa ang hindi regular, kaya kabahagi dito yung mga informal workers. Ilan dito yung kabuhayan ng mga maninda, kabuhayan ng mga tricycle driver, kabuhayan ng mga jeepney driver, at iba pang mga kabuhayan ng mga informal workers. Isang konkretong programa at plano para sa kabuhayan ng mga informal workers. Dagdag pa dito yung mga benepisyo para sa mga informal workers.
Mahalaga na taong bayan naman ang makaposisyon sa halalang sa eleksyong 2025 dahil namamayagpag na yung mga paghahari ng mga political dynastiya, naghahari na, namamayagpag na yung mga brokata kapitalista, partikular dito sa Caloocan. Kaya bakit taong bayan naman? Dahil ang ating mga makabayang kandidato ay nagmumula sa hanay ng mga marginalized sector. Sa totoo lang, hindi lang po tayo ang tumatakbo bilang isang makabayang kandidato sa lungsod ng Caloocan. Sa buong National Capital Region ay maraming mga makabayang kandidato na konsehal ang tumatakbo at hindi lamang ito, meron din tumatakbong mga makabayang senatoriables. Ito ang ipapalit natin sa election 2025. Papalitan natin ng mga makabayang progresibong kandidato na isang pampulitikang partido ng mamamayan na totoong naglilingkod sa interes ng taong bayan.